Guys, tingnan natin tong ano, ah, kakaibang footbridge dito sa may Whitecourt, Alberta. Ngayon pala ako aakyat dito, first time nating umakyat. Kaya samahan niyo ako ak- akyatin tong footbridge na to. Kakaiba to para sa akin kasi lagi akong dumadaan dito, nagbabike ako pero hindi ko to nabibigyan ng ah, time o ng panahon. No. Eh ngayon ito, naglakas ako loob ako, bu- bumalik ako para puntahan lang ito guys. Tingnan natin, ha, pasukin natin. Akyatin pala natin, akyatin natin, tingnan, try natin. Kakaiba eh. Kaya lang hindi ko sure kung ano mangyayari dito. Akyatin natin. Akyat, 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 akyat. May release pa ng tren, no? Oh, Diyos ko, nakakatakot. Oh guys, nakaakyat ako sa tuk- pinakatuktok. Hanggang dito na lang to eh. Oh, ngayon, tatawid tayo sa kabila. Oh, Lord. Tayo sa gitna kasi putya, pag nahulog tayo rito, alam mo na. Oh, tepok. Ayan oh. Tingnan mo yung tinawid ko. Oh. <laughs> Nakakatakot. Pero babalik ako dyan kasi nandiyan yung bike ko eh. Ito na, bababa na ako guys. Oh. Ayan na, ito na. Bababa na ako. <laughs> Nakakatakot, nakakalula. Woo, first time. Ano ba itong pinaggagawa ko? Kaya nga kumakapit ako kasi baka mabigla ako mahulog eh. Woo.
Ito na. Ito na yung end ng uh, footbridge. <laughs> Maikli lang pala. Oh, maikli lang. Ilang ano lang yun. Para isa, dalawa, hanggang second floor lang ata. Hanggang second floor lang. So maikli lang siya, hindi siya ganun kataas. Pero syempre pag nandun ka na sa taas, medyo nakakalula. Ayun oh. Di ba? Ayun siya oh. Pag hindi ka sanay, nakakalula. Lalo ako sa akin, baguhan lang ako rito. Kasi sa atin, sa, sa Pilipinas kasi ang footbridge sa atin, semento eh. Konkreto, bato. Eh dito, stainless steel eh, ano. Oh, di ba? Eh pag nahulog ka diyan, alam mo na eh. Buti kung mabuhay ka pa diyan. Pero mukhang matibay naman eh, no. Eh natatawid na ako kasi pupunta pa ako ng Walmart eh. May mga bibilin pa ako eh. Kakaiba tong ano na to. Okay. <laughs> Ay, yung bike ko. <laughs> Pinarada ko saglit eh. Balik na ako. Okay guys, salamat sa pagsama sa akin. <laughs> Thank you guys. Okay. Okay, bye. Thank you. Bye-bye. God bless.